Okay, magandang araw mga paps. So meron tayong i-check dito na Mio Sporty. So ang problema ng ating motor ay pagka sinususian siya, ah, ano siya, yung wala siyang power dito sa kanyang gauge. So medyo madumi na yung ating gauge. Yan, pagka sinusi natin, na-open natin, so wala siyang ilaw, walang power. Pero ah, pagka kinik, sinipa, maandar siya. So dito, pagka ganyang nakasus- naka-on siya, tas wala din siyang ilaw dito. Ah, pag sinignal light natin, so wala din siyang signal light. Pati yung ating ah, headlight, wala rin. Ayan o. So wala yan lahat. Pero pag pinadyakan, ah, nagkakaroon siya ng ilaw saka signal light. Yun nga lang, yung kuryente ah, nanggagaling na dun sa ating stator. Kasi itong ating Mio Sporty naka battery operated. Ngayon pagka walang power, ah, hindi siya, walang ilaw. So kailangan paandarin muna natin sa kick ah, bago siya magkaroon ng power. So off natin, tas i-on natin, wala talaga siya. So papadyakan natin, try natin na i-start. Okay. Okay, yun, dalawang padyak lang, umandar na. So nagkakaroon siya ng ilaw. Kada padyak may ilaw yan. Ano. So dito na try na natin, uh, umaandar siya pagka sa kick. So napapaandar natin siya, pero dito sa susian talaga uh, wala siyang power, kasi dapat yan may power yan pag battery operated. So ngayon pupunta ngayon tayo dito. So i-check natin yung kanyang uh, pinaka fuse. So dito sa loob, ito yung ating fuse. Yan. So dito, uh, ito yung fuse niya. Yan. So hugutin natin. So papakita ko sa inyo. Yan. So ito yung ating fuse. So kung mapapansin nyo, putol na siya. Kaya wala siyang power uh, dahil dito. So ang ano na to, amperes ay ten. So ten amperes yung ating fuse. So tatry natin siya lagyan ng wire. Yung wire na manipis lang. Uh, pagdudugtungin natin itong dalawa, tapos i-inject natin dun sa ano niya, para makita natin kung ito yung problema or may yung kanyang susian. So lagyan natin siya ng wire. Uh, Itong wire na to yung galing to dun sa ating pinag-anuan. Ayan o. Napaka ano lang yan. So ito try lang natin. Pero itong fuse talaga dapat talaga to mapalitan natin. Ah, ito yung gagawin natin pang emergency lang. Kumbaga nasa malayo tayong lugar. Tapos ah, nakaasa tayo dito sa battery natin. So kailangan ah, mapaandar natin. So kukuha lang kayo ng ah, maliit na wire. Ayan yung ganyang wire lang. So pagdudugtungin natin yan. So okay guys, so ito yung ating wire na ilalagay. So itong pinapakita ko sa inyo, ah, pang emergency lang to pagka kayo ay naputukan ng fuse. So kung meron na kayong ano, ah, mabilan kinabukasan or may malapit kayong motorcycle shop, mas mabuti na bumili na kayo ng bagong fuse. Pero ito, ah, kaya hindi nag-on yung ating switch doon dahil din dito sa ating fuse, dahil nga putok na siya. So try natin na ah, lagyan ng wire. So itong nilagay natin, ah, pang ano lang natin to para makita natin kung ito lang ba yung problema, kasi maaaring doon din ang problema sa may susian. So try natin i-inject. Ayan. Pag na-inject na natin, so try na natin buksan yung ating motor. Yun. So nakita nyo naman meron ng ano, power. So yung wire na yon, uh, manipis lang yon. So pagka nag uh, over ng amperahe yung ating motor, so mapuputol din yon. Uh, kaya hindi ko kinapalan yung paglagay ng wire. So kumbaga uh, mapuputol siya or magdi-disconnect pagka nag over ng amperahe. So manipis lang na wire yon. Pero kung may mabilan na kayo ng fuse ng ating motor, mas maigi na bumili na lang kayo ng bago. So ten amperes yung para sa ating Mio Sporty. So try na natin yung signal light. Ayan o. So meron na siya sa kabila. So meron na rin yung headlight. Okay, meron. Ayan o. So medyo naglulus yung ating headlight and so yung high beam. Ayun. So yun yung problema ng ating motor, kaya hindi siya nagsi-switch on. So in, pagka walang power tong pinaka-gauge nyo, ah, hindi nyo mapupush button yung ating uh, Mio. So ang gagawin natin, i-kick.
So pagka naman sira yung kick natin, uh, nakaasa tayo sa push button. So ganun lang yung gagawin nyo pagka yung emergency. So yung maliit lang na wire. So pagdugtungin nyo lang yon, tapos yung bandang fuse nyo yung i-check. So susian natin. So wala naman siyang problema. Oh. Kasi kung may problema dyan, pagka inon natin tas walang power dito tapos kinik natin, ayaw talaga umandar. So iba na ang problema nun. Maaaring dito na sa susian kasi ayaw na mag-on. So dito try natin i-push start. I-push start. So one click. So okay na yung motor natin. Mio Sporty. Guys, so kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa mga bago nating upload na videos. Okay guys.